Hindi ka na makakapagsalita ng ano mamaya. Kasi mag-vlog ka na ngayon.
So, mabubunutan ako. Hindi lang, di, di, di tayo makakapagsalita. Oh my God. Ano yun? Okay na, bunot day na today. Let's get it on. Let's get it on.
Ay.
Alam mo, naiinis ako. Yung, yung dati nag, nagpa-brace ako ng ipin. Bumabalik ba talaga yung pag kahit nagpa-braces ka, bumabalik ba yun?
Opo, pag hindi ka naka-retainer.
Ay, tang ina. Totoo.
Kaya kailangan ng retainer din. Oo, after ng braces.
Akala ko forever yung puki ng inang brace na yan.
Hindi.
As in?
Mag-retainer ka forever.
Teka nga. Lang siya. Teorya kaya yun. So, eto na mga beb.
Meron. Saan yung ano? Di ba yung kinapin na natin nung kahapon? Meron. Oo nga.
Yung x-ray ko?
Mm-mm.
Andito ah, di ba? Di ba ito?
Sige po.
Ito? Ito yun, di ba? <laughs> Ito yun. Ayun no. May brace pa ako niyan. Ito lang, apat na ito. Parang okay naman siya.
Ay, medyo nag-ganon na siya ng konti. Ganun.
What do you think?
Oo nga po, nag-flare siya ng gano'n.
Talaga?
Konti lang.
Oo nga, no. Yun ang ayoko eh. Kaya ako nagpa-brace dahil dyan eh.
Ba't di kayo nag, ano ma'am? Di kayo nag...
Yan. So this time, aalisin na talaga yung ipin na yan. Yung impacted teeth mo ay impacto teeth na pag sumakit. Di ba? Ganun lang mga bebs. Oh, let's go. Okay, go. Di ba Latina tayo? <laughs> Latina. Oh. Ang ganda. Tingnan mo, ang ganda, di ba? Latina. Hmm? Magpapalagay po tayo ng fillers. Oo. At saka, <clears throat> papalagay po tayo ng fillers. At saka maglalagay din po tayo, papalagay tayo ng ano, Botox. So, there you go, guys. See you later. Bye.
It's good.
Ang masakit lang po is maging single lang matagal na panahon. Char.
Sakit ba yun?
Oo.
Diet na bawas ang calories and whatnot and whatnot. Un- unless kung sinabi ni, ng medical doctor. Okay, sige.
Okay, excuse me. Muna tayo.
Nanghina ako dun.
<laughs>
<laughs> Nanghina ako dun, ah.
Ito yung mga extraction post-op instructions natin, no?
Ooh. Mm.
So, expect a bit of swelling, lalo na in the next twelve to twenty-four hours. Okay, kaya may mga anti-inflammatory meds tayo.
Mm-mm.
Okay, so we expect minsan masakit yung jaw natin dahil medyo malaki yung tubo tinanggal natin.
Mm.
Your diet will be restricted to a soft diet muna tayo. Huwag masyado maanghang or fishy food para hindi ma-irritate yung extracted area.
Mm-mm.
Uh, wala muna tayong strenuous activities like mga gym or anything na magbuhat ng mabibigat. Okay, in the next two to three days.
Mm-mm.
And then the anesthesia would wear off.
Mm-mm. Mm, no running.
Prob okay. The anesthesia would wear off pa mga siguro an hour to two hours.
Ooh.
So, gusto natin wag ka muna kumain hanggang may anesthetic dyan.
Oo. Okay.
Okay, so I want you to relax here for thirty minutes. I'll be with you. Dapat wala nang bleeding. Kung wala na, then you may go home na. Okay? I'll give you your prescription in a bit.
Mm. Okay, okay na to, Doc. Walang tahi sa gums or ano.
Wala. None, none, none.
Thank you.
Okay.
I'm gonna have this as my trophy. My God. Thank you.
Po, sige lang.
So, natapos na mga bebs. <laughs> Parang wala naman.
May anesthesia pa po.
Mm. Okay. Kailangan ba?
Um, kayo po kung ano, pero mas sige.
Mamaya na yan. Okay naman ako. Thank you. Ayan guys, naka-ice pack na ako. So, bago mamaga itong mukha ko or whatever, thank you so much Doctor Nise dito sa Nise Medical, San Fernando City, La Union. Doc Nise, bigyan mo ko ng discount sa susunod ah, pag dumaming views nito. <laughs> Thank you. Bye! So ngayon guys, manhid pa rin ako kasi manhid. Itong ice pack na to ha. Dito lang yan. Wala na yung sakit ng ipin. Tanggal na siya. Kasi may butas yun eh. Napapasukan ng pagkain, sumasakit. Ngunguya ka, kakain ka, sumasakit yung ipin mo. Shit. Thank God, thank you Lord. Thank you, Doc Nise. Thank you, Daddy is here. Okay na to.